Hi everyone! Punta kami ng kasama ko ngayon, ng aking mother sa Dubai Mall. First time niya dito sa Dubai Mall. Nung masasabi mo man na ano, kita mo na sa...
Sobrang saya. Mag-enjoy, mag-e-enjoy talaga ako hanggang sa pagbalik ko ng Pinas.
Wow! <laughs> Dati nakikita niya lang daw sa ano sa Facebook yung uh, yung mga ano dito, mga gusali, mga building. Pero ngayon dalawang mata niya na. Saka
Totoo na talaga to, totoo.
totoo na talaga to, sabi. Todo na to. Go, go, go. <laughs> Sabi ko sa mama ko, nung magpunta kami dito, mag-rubber shoes siya. Kasi mala- mahaba-haba yung lalakarin namin ngayon. Tignan niyo naman yung gamit niyang rubber shoes. Yes. <laughs> From Debbie. <laughs> Sarap ma, sarap ilakad.
Sarap ilakad yung original.
<laughs> Bininyagan niya dito sa Dubai Mall yung sapatos niya. <laughs> So, dito na kami sa loob ng Dubai Mall. Una kong ipapasyal si Mama sa waterfalls. Dito sa loob mismo ng mall. Makikita niya yung ano, dito din ako dati nagtrabaho. Dito na kami sa may waterfall. Wow. <laughs> Tuwang-tuwa siya. <laughs> Ang ganda daw. <laughs> Ayan. Ang ganda. <laughs> Katuwa. Happy yan? Happy ka?
Yes, sobra. <laughs>
<laughs> Nandito na kami sa baba ng yung unang waterfall. Dito ko pinicturean si Mama kasi maganda yung view dito.
Ladies and gentlemen, this is Mambo number five. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I.
Na kami sa labas. At kitang-kita na ni Mama ang Burj Khalifa. <laughs> Tignan mo naman ang ngiti. <laughs>
Habibi, come to Dubai.
Oh, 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 from shallow. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by headlights, running in, running in headlights. Light me up.
Wow, ang madam. Ang madam. Bumili lang ng kamatis, nagpunta pa ng Dubai. <laughs> Si Madam Kamatis. Ikaw na si Madam Kamatis. <laughs> Papagurin ko muna yung mama ko. Lilibutin ko muna siya dito sa ano, sa Dubai Mall para ano, mamaya pagkakain kami, sulit na sulit, ubos. Para hindi sayang ang ano, pagpunta namin dito. Dadalhin ko naman siya dun sa kabila, dun sa may downtown.
Alam nyo ba, yung mga may utang sa mama ko sa Pinas, mga hindi na daw magsisibayad kasi andito na daw siya sa Dubai. <laughs> Thank you na lang daw. Huwag ganon. Bayaran nyo mama ko kung ayaw nyo mamura niya. <laughs> Guys, kung mapapansin nyo, yung mga vlog ko ngayon, ang bida ngayon as ang, ay ang mama ko. <laughs> Siya talaga ang star ng Pasko ngayon sa mga vlog ko. So, isang buwan pa siya dito. So, for sure, isang buwan nyo ding makikita yung pagmumukha <laughs> ng mama ko. Puro siya ang bida. <laughs> Dahil ayun ang purpose kung bakit din ako nagpabili ng camera. Kasi pupunta dito yung mama ko, 'di ba? Para ma-upload ko din. Tapos mag, ano na rin, memories na rin. Ganon. Malapit na kami sa downtown. Alam mo, nung nagpunta dito yung ate ko, dinala ko din siya dito sa Dubai Mall. Parehas na parehas, nagmukha akong photographer, nagmukha akong videographer. Ako pa nagsasabi na ganito yung, yung i-post mo, position mo, ganito, ganyan. Ngayon naman mama ko. Kaya, meron pang dalawa, yung is-, dalawa ko pang kapatid na babae.
Meron pang dalawa.
Ate Deb, kung mapapanood mo to, parang awa mo na ikaw na mag-ano sa kanila, maglakwatsa. Pagod na ako. <laughs> So, nakarating na kami sa downtown. Grabe. Layo ng nilakad namin. Yung isa dito kanina, nag-aya na siyang umupo. <laughs> Sabi ko sa kanya, ginusto mo to, di ba?
Ay, may may nag-ano, may nagpipik.
<laughs> Wala ka dyan. Guys, so next na pupuntahan namin ng mama ko, pipicturean ko dun siya sa may, yung may wings ng butterfly. Di pa ako nakapag-picture na. So, isa ko first time ko din na pumunta doon. Di pa ako nakapagpa-picture doon. Pero ngayon, mama ko muna ang bida dahil siya muna ang star ng Pasko. Siya muna ang bida sa aking vlog ngayon. Ako naman eh, marami pa akong, ano, marami pa akong time para bumalik. So ngayon, mama ko muna. Sa kanya ko muna ipagkakaloob ang lahat. <laughs> Dito na kami sa may butterfly fly wings, butterfly wings. Nakapila na kami. Ang haba ng pila. Dapat pala nagpunta kami dito ng morning. Kaso kasi, mas maganda paghapon kasi para makita ni mama yung ano, yung, uh, yung dancing fountain mamaya. So nakapila kami ngayon. Actually, ayaw ni mama na magpunta, ma, na pumunta pa dito sa may butterfly wings na to. Sabi ko sa kanya, sulitin niya dahil turista siya. Hindi niya alam na yung mga turista dito is pumipila para lang ano, magpa-picture sa butterfly wings. Ayun yung pila, oh, ang haba. <laughs> Kita niyo, ang haba ng pila. Diba? Pero sige lang, tiis ganda kami dito. Para naman itong kasama ko ay wala siyang pinagsisihan na nagpunta siya dito. Dito rin naman na siya sa Dubai Mall. So, sulitin na namin. Di ba, ma? <laughs> Guys, alam nyo ba? One and a half hour kaming naghintay para lang makapag-picture dun sa butterfly wings. Diyos ko. Eh, gusto pang sumingit, muntikan ko nang awayin. <laughs>
Ilalabas yung pagkamataray niya.
Gusto ko sumingit. One hour and ano, thirty minutes kami doon. Tapos sobrang saglit lang siguro, mga one minute lang ako nagpicture sa mama ko. Ay, nako. Bago mo, bago muna pala kami kumain ng mama ko mag-coffee. Dinala ko muna siya dito sa may Souk Al Bahar, kung saan uh, dito kami nag-prenup ng asawa ko. Dalhin ko siya dito para makita niya yung view. Tignan niyo yung view.
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 lo.
Yan, si Madam. Oh, tawagin mo na yung mga yaya mo. Sabi mo naka-ready na ba yung pansit? <laughs> Wow. Taray niyo. Kanta-kanta ka naman. <laughs> Okay, sir.
Parang kailan lang.
Wow. <laughs>
<laughs> Ang mali.
Oh, sige.
Mga pangarap.
Gusto mo ata maging kwento na lang. Magdahan-dahan ka.
Parang kailan lang ang mga pangarap ay kahirap abutin. Ngayon naabot ko na.
Wow. <laughs> Hindi na kami naakyat sa taas. Bibilang ko sana si Ama ng paparote kaso napagod na kami kakalakad. Kaya nag-Tim Hortons na lang kami. Okay lang yan. Bawi na lang next life. Charis. Hortons na lang kami. Mamaya namin pag nagdilim na, papanoorin namin yung dancing fountain. Pero dadalhin ko muna si Mama pala dun sa may aquarium. Para makita niya dun yung mga ano, hindi lang bangus tilapia yung nakikita niya.
Sa katulingan.
<laughs> Oo.
Galunggong.
<laughs> Makita naman siya ng ibang klase ng isda. Doon muna kami. Dito na kami sa isang aquarium. Yan. Pero sa labas lang muna. <laughs> Sa labas ng aquarium.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why.
I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads.
Guys, tapos na kami sa aquarium. Ang next naming pupuntahan ay sa uh, Chinatown. Ah, dadalhin ko si Mama doon sa may Chinatown.
Anong meron doon sa China sa maraming mabibili? Anong ma...
Mga Chinese.
Ah.
<laughs> Mga kainan din, ma. Masarap din doon. Dalhin kita doon. Andito na kami sa Chinatown. Ang uh, second to the last destination <laughs> namin. Kasi bababa kami para sa uh, dance, ano, dancing fountain. So, tapos ko na siyang uh, itus, itour dito sa Dubai. Ah, Dubai, ano ba yan? Dito sa Chinatown. Last na is sa dancing fountain. Oh, Diyos ko. Alam mo, sana sa susunod na may ituturo ako dito, yung may bayad naman ako. Kasi parang lugi ako eh. Ako pa yung nagpakain, ako pa yung namasahe. Bah, sana saan pa nila makikita tong tour guide na to na ako ang gumagastos. <laughs> So, see you there at uh, water. Ba yan? Dubai Fountain. Bye!
تعرف تقف؟ اقف. تعرف تقف على كتفي؟ شايف؟ بص على برج الخليفة.
Sakto lang yung dating namin. Pagdating na pagdating namin dito, kaka-start lang ng ano, dancing fountain. Ah, ang aming last destination, grabe. Dumating kami dito mga alas dos, mag-aalas siyete na ng gabi. Sulit. Sulit ba, ma?
Ay.
Sulit? Sulit ba?
Sulit.
<laughs> Hindi na siya nakapagsalita. <laughs> Ay! Thank you, Lord. After na ito, kakain naman kami ng biryani. Thank you for watching, guys. Enjoy!